Yan guys, yung ano guys, kita natin sa tindahan guys, yung mga limang piso na binabayad ng ating customer. Yan, tinitimbang natin guys. Tingnan nyo guys, umabot ng twenty-two mahigit na kilos. Yan pala lahat ay tagli limang piso. Yan. So yan ay ating bibilangin yan ngayon. So guys, tulungan nyo akong, tulungan nyo akong ano guys, bilangin natin yan. Kalat na sa sahig guys. Tingnan nyo guys. So lahat yan ay limang piso, pero mayroon nakahalong ano yata yan, sampung piso. Yan guys, yung isang basket na twenty-five kilos na limang piso. So start na tayong magbilang guys para mapad-, mapadali natin ang pagbibilang guys. Yan. So medyo matagal siguro ang pagbibilang dito kasi medyo marami siya. Ang bigat, ang bigat guys ng ano, twenty-two kilos. Buti hindi nasira yung basket na pinaglalagyan namin. Tuwing ito ay binubuhat. So guys, tulungan niyo akong magbilang. Yan, ang dami. Magkano kaya ang aabutin nito guys? So guys, kung ano, kung hindi pa kayo naka-subscribe sa aking channel, so please subscribe and hit the notification bell para sa mga update ng aking mga uh, makukuhang mga video na i-upload dito sa aking channel sa Y T. Yan guys, tumulong yung asawa ko sa pagbibilang. Yan. So, tune in lang guys hanggang sa matapos ang aking video. Yan ay itulong sa inyo na sa aking W H at sa, sa ads. Yan, tayo nagbibilang guys. Tagal itong matatapos. Yan. Pakita na natin yung ating unang nabilang. Okay guys, tingnan nyo mabuti guys kung magkano na yan. Yan guys, mga ilang buwan yan. Ilang buwan yan na kita sa ating tindahan. Yan, binukod lang natin yung kuwan. Binukod lang natin yung mga limang piso, sampu, at saka tigpipiso. Yan. Unang binibilang natin yung tigli limang piso. Ah, dahil siya ay marami na. So patuloy pa rin ang pagbibilang natin guys.
Yan, tagal, tagal matapos dahil sa dami. So guys, hulaan nyo guys kung magkano abutin yan. Mamaya bibidyo natin pagkatapos natin mabilang lahat. Yun guys, i-video natin lahat yan. I-video natin yan. Bibilangin nyo yan guys. Yan. Oo. Yan. So, tapos na pala tayong magbilang guys. Yan, bilangin nyo guys kung magkano ang isang ano, isang basket na limang piso na twenty-two kilos. Uh, kulang-kulang maging twenty-two and a half. So guys, yan, meron pang ano, yan, meron pang five hundred sa ano, yung hindi na nasali sa isang, yung tinumpok-tumpok natin na ti, ano ba yan, magkano ba yan? So guys, isang tumpok na lang ang natira at binabalot na natin yung mga